Kapag ang dalawang wire na nakakabit sa capacitor, walang resistance, motor ang problema niyan. Hello mga ka-BCmind. So ganito lang ang pag-check ng motor. So kailangan may resistance yung bawat cable. Itong tatlo na yan, ito yung windings ng motor. Yan. Ito naman yung common. So dapat yung tatlo may continuity yan lahat. So ito ang yellow ay nakakonect sa switch. Kapag ang linya ng ating motor ay nakakonect sa switch tapos walang resistance, ibig sabihin yan ang sira niyan ay thermal fuse. So ang yellow ay nakadaan yan sa thermal fuse. So kung titingnan natin yung windings, yan, black at saka green, so may resistance. Black at saka yellow, walang resistance. So yellow at saka green, yan, walang resistance. So ang yellow ay nakadaan sa switch, ito yung common, dumaan yan sa thermal fuse. So ang sira ng motor na ito ay thermal fuse. Kapag ang dalawang wire na nakakabit sa capacitor, walang resistance, motor ang problema niyan.